Ito yung condenser natin mga boss. Condenser ng package natin yan mga boss. Tinanggal natin ito ng mga nakaraang taon mga boss. Palagi kasi nagkaka-leak eh. Yung tube na mga boss sa condenser. Na-repair na natin yan. Pinalitan natin na yan. Sobrang laki. <laughs> Bigat eh. Halos sa apat katao mga boss. Yan na kasi yung problema nito mga boss pagka ano na, kaluma na yung mga tube niya. Nagkikiskisa na sila mga boss eh. Maluwag na, nagkikiskisa na. So nagkakaroon na ng lamat, nagkaka-leak na. Yan yung problema niyan. Mga lumang unit. Kadalasan yan talaga sa condenser na nagkakaroon ng leak. Tapos siyempre yung condenser mga boss, mataas din ang pressure niya. Kaya yan talaga yan. Yun lang mga boss. Thank you.